Sa isang lumang bayan sa Pilipinas, may isang tanyag na manlililok at manunugtog ng papet na nagngangalang Mang Celso. Kilala siya sa kanyang husay sa paggawa ng mga papet na mistulang may sariling buhay. Tuwing gabi, nagtatanghal siya sa entablado ng kanyang maliit na teatro at dinudumog ito ng mga tao. Ang kanyang mga papet ay kakaiba. Tila may sariling damdamin, sumasayaw, tumatawa, at umiiyak na parang tunay na nilalang. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, si Mang Celso ay may madilim na sikreto. Noon, nagkaroon siya ng alagad, si Gaspar, na kanyang tinuruan sa sining ng paggawa ng papet. Ngunit nagkaroon ng inggitan. Si Gaspar ay naging gahaman sa pera at nais angkinin ang teatro ni Mang Celso. Sa isang gabi ng matinding unos, sinunog ni Gaspar ang teatro habang natutulog si Mang Celso sa loob. Sinubukan nitong lumabas, ngunit ang mga naglalagablab na kurtina ay pumalibot sa kanya. Narinig ng mga tao ang kanyang huling sigaw bago tuluyang natupok ang gusali. Misteryosong pagbabalik, ilang linggo ang lumipas, muling binuksan ni Gaspar ang teatro sa bagong pangalan, Teatro Gasparino. Ginamit niya ang mga natira sa sunog at tinipon ang mga papet ni Mang Celso upang muling magtanghal. Ngunit sa unang gabi ng palabas, isang kakaibang bagay ang nangyari. Habang nagpapakita ng dulang ang trahedya ng isang manlilikha, biglang gumalaw ang mga papet nang wala siyang kontrol. Bumigat ang kanyang mga kamay habang hawak ang mga tali ng papet na para bang may pumipigil sa kanya. Ang bawat kilos ng mga papet ay tila may sariling sigla. Ang kwento ng palabas ay unti-unting nagsasalaysay ng isang tao na nasusunog sa sarili niyang teatro. Lalong lumakas ang ulan sa labas at isang malakas na kidlat ang tumama sa bubong ng teatro. Isang sigaw ang umalingawngaw mula sa entablado, hindi ito bahagi ng palabas. Napansin ng mga manonood na tila umiiyak ang mga papet at biglang bumagsak ang isa sa kanila. Isa itong papet na kahawig ni Mang Celso, ngunit ang mukha nito ay sunog at natutunaw, tila buhay at nagdurusa. Si Gaspar ay hindi makakilos. Ang kanyang katawan ay biglang nanghina at naramdaman niyang hinahatak siya ng hindi nakikitang puwersa patungo sa gitna ng entablado. Pinilit niyang sumigaw, ngunit tila nawala ang kanyang boses. Isa-isa, ang mga papet ay lumapit sa kanya. Ang kanilang maliliit na kamay ay dumadampi sa kanyang balat na parang nasusunog. Ang huling pagtatanghal kinabukasan, natagpuan ng mga tagabayan ang katawan ni Gaspar sa entablado. Ang kanyang mukha ay baluktot sa takot at ang kanyang balat ay may bakas ng paso.
Parang nasunog siya ng walang apoy. Ang mga papet ay nakapwesto sa paligid niya, mistulang mga saksi sa kanyang huling sandali. Wala nang nagtangkang ipagpatuloy ang teatro. Ang sinumang sumubok na gumamit ng mga papet ay nakaririnig ng mahihinang tinig sa dilim, bulong ng isang kaluluwang hindi matahimik. At tuwing sasapit ang anibersaryo ng kamatayan ni Mang Celso, ang teatro ay muling sumisindi ng sarili nitong mga ilaw at sa entablado, gumagalaw ang mga papet ng walang pumipigil. Ipinapakita muli ang trahedya ng kanilang tunay na Panginoon. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung paano gumagalaw ang mga papet nang wala nang nagkokontrol sa kanila. Ngunit sa bawat palibot ng bayan, may iisang babala. Huwag kang papasok sa Teatro Gasparino. Maliban kung nais mong maging bahagi ng palabas.